Boss, parang ang buenas mo sa hito. Oh, hito na hito na naman. Hito, hito. Ayan. Pisan po, si John Barba. Ay, kailangan masalok yan. Kailangan masalok yan. Ito po, nakahuli si John Barba. Oh. Ito po.
Malaki, isang maliit ang huli.
Ayan.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ito po, nandito po kami sa Super Ferry Guadalupe po. Magandang umaga po. Ito, nagtsatsaga kami. Pero ang ganda po ng tubig. Ayan po. Ganda na oh. Kaya lang ang isda marami oh. Maliliit nga lang. Sandali, ito. Ayan. Ayan po. Ayan po. Pwede na po to. Pangdaing. Kaya lang oh, pakakawalan din oh. Wala po yung nakuha, hindi pa ho dumarating. Wala pa ho si Chamba Chamba. At saka po yung tatay ho ng Ilog Pasig, si Manjes. Ito po. Oh. Kaya lang po yung pain namin, hindi po namin alam kung gaano tatagal po. Ah, nandun nga pala ho sa taas si Manding Flores ho, at saka si Orlando Manubag, mga solid supporters po natin. Yun po sa taas. Marami na po nahuli yun. Ando, pinapakain nung sa pusa. Fish on. Oh, double pa. <laughs> Double pa oh. Double pa. Kaya lang maliliit lang, mga bubuwit. Pakawalan, para lumaki. Pahuli kayo ha. Magsabi naman kayo doon sa mga ano, yung malalaki na. Pagsabi naman kayo.
Sabi ko sa magulang nyo.
Bossing, ayan din, yun din ang nahuli. Yun din, yun.
Danggit.
Sap-sap. Ayan, ayan na naman, ayan na naman.
Kailan ko nga.
Ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman. Lumalapit kayo kung pinapakawalan kayo ha. Oh.
Malilibang kayo sa kagatan. Kaya kung sino man po ang gusto na maglibang, dito lang po. Punta na lang po kayo dito sa may Super Ferry. Pwede po dito sa ilalim. Yan, hindi po kayo mainitan o kaya magdala po ng payong. Kanina po makulimlim, naambon, ngayon po, ito, nag-iinit naman. Ako po. Pero hindi ho kayo maiinip. Ang dami po. Ayun nga po, kanina pa sila. O yan oh. Ayan oh, kambal na naman oh.
Dalawa pa.
Ayan po, kambal na naman oh. Kambal na naman.
Masyadong malalaki.
Ayan po oh. Kung malalaki to, no? Sarap sana.
Yung medyo malalaki, dadalhin namin eh. Wala eh.
Sarap po, sarap. Kung maglilibang lang po talaga kayo, eto po. Hindi ko nga po sinama dito si yung apo ko po na ano, nako, ang sarap po pag yun ang kasama, tiyak matutuwa po yung batang yun. Hindi ho binibili ng nanay niya ng fishing rod dahil baka daw ho mamaya tumawid-tawid ho dito, umabol. Kaya po, ayun, sabi, tsaka na lang daw pag maganda panahon, talagang ano. Pero ngayon, tuwan-tuwa oh. Oh, yun, dalawa na naman. Oh, dalawa na naman. Talagang marami. Ang dami sila oh.
Dalawa. Para bumalik sa kain mo ah.
Oo. Grabe, grabe silang kumagat.
Malalaki.
Kung malalaki yung ganda sana. Ang aga pa lang, boundary na tayo. Oo. Kahit yung mga 3 fingers, yan. Mga 4 fingers, yan. Sarap. Sarap po guys, kung halimbawa pong ano. Dito. Sandali daw po, may huli daw po si Papa Ching. Sandali lang po. Panalap! Panalap! Oh, laki na naman yan. Boss, parang ang buenas mo sa hito. Oh, hito na naman. <laughs> Oh, boss. Wow, hito na naman yun, boss. Galing mo talaga. Hito. Ah? <laughs> Galing mo, boss. Basta yung isang nahuli mo, asa mo na ano?
Pinulutan nila.
Pinulutan nila. Ayun po, lalagay niya na sa lalagyan na yun. Hito na naman.
Galing. Ikaw, kamusta ka naman dyan? Ah. Ay, lunok, lunok. Nalunok. Ang laki niyan, boss. Ang laki rin. Laki ah.
Yung hito asan?
Yung hito. Pinamigay ko kay Laman Tony. Sa kay yung barba. Ayan. Putulin mo na, boss. Ah, yun nga lang. O kaya hilahin mo, matibay yung tali na yan. Piso. Huli ka. Ayan po, yung maglilibang. Halika na po, tara na. Yung gusto po, yun po sa taas, naglilibang na po yung sa taas. Pangdaing, no? Pangdaing. Guys, tara na kayo. Yung kung maglilibang lang po, pwede po. Pwede rin nung maglilibang kayo, may pangulam kayo. Baka manteng, maganda yung gano'n, no? Yun ang naglilibang ka na, may pangulam pa, no? Ah, guys, lipat naman po doon sa Acacia. Sa pinagulihan ni Boss Ching ng hito. Doon po, kasi nakakahiya naman po eh. Nandito po ako sa malayo. Nandito po yung mga pain, kaya ano, lipat po ako. Piso. <laughs> Piso po. <laughs> Huli ka, Jack. Ano ba kayo? Sabi, kung mo pinakakawala kayo, kagat naman kayo ng kagat. Naman, si Papa Ching. Ito na naman po. Ano yan? Hito na naman. Hito, hito. Ayan. Angat nyo na, boss. Hindi makakawala yan. Wow, galing naman. Galing naman. <laughs> Nakuha sa tiyaga. <laughs> Gawa na yan.
Dalawa na yan, boss. Oy. Galing naman. Na naman. Oh, ang galing talaga. Swerte. Swerte talaga. Swerte ni Boss Ching TV. Nakadalawang hito na. Sa kanya pa yung maliliit. Okay. Ayun. Fish on. Fish on. Ang dami. Kambal, kambal. Ayun, kambal. Ayun. Ayun po, kambal. Kambal pa, ah. Galing, ah. Dami na siguro namin dito ganyan. Guys, siguro po, kung hindi po namin, siguro mga nakalimang kilo na kami ni Boss. 5 kilo na po. Ito si Boss Ching TV. Time check. 12:05. Ayun po. Nalibang ng husto. Dito po kasi medyo may malaking puno ng akasya. Nakapagtago po tayo sa lilim. Huli ka! Maganda na po. Pandaing. Ayan, ayan po, kalalagay lang oh. Eh, kumikipit-kipit na naman kagad oh. Ayan oh, ayan oh, huli oh. Oh, ayan. Ha. Ayan. Nakangalay lang po magpain. Kasi yung sima pala ang gagamitin niyo, maliit lang. Boss, number 16 ano? 7. Ayun po, maliit lang ho. Ito, kalalagay lang ho yan. Yan. Mamaya, kikibitin na ho kagad yan.
Kaya po, malilibang po kayo ng gusto, satisfy pong araw nyo. Wag lang po talagang uulan. Ito, kalalagay lang oh. Oh. <laughs> Ay! Ang galing po, laki oh. Ito po. Eh, <laughs> kanduli. Ang laki oh. Taba oh. <laughs> Bilog. Paanod, lumabol ka ba? Kumagat ka pa sa paanod? Kumagat pa sa paanod? Laki na yan, oh. Laki na yan.
Ito lang sana eh.
Ganyan sana, oh. Mga kanina pa yan, ganyan na. Kahuli tayong ganyan, ha. Ayun, yun. Lalaki na, oh. Wow! Ganyan sana to. Kaya lang, eh, lalaki pa to, lalaki pa. Si Boss Ching, uwi na. Galing, ito po yung huli niya, oh. Ang hito. Ayun. Dalawa. Ayun, oh, dalawa. Ayan po, oh. Uwi na si Boss Ching. Bata. Ayun, uwi na. Bababay na po. Hapon na eh. Pisan po, oh. Si John Barba kararating lang, oh. Ayan po, oh. Laki, oh. Ayan po, oh. Ang bubuenas nyo. Bubuenas. Laki, oh. Buenas. Galing. Lumipat lang. Si Mantoni naman, nagsiseta pa. Ayun. Ang galing naman ni John Barba, oh.
Another one.
Wow! Tignan nyo naman po, pula, oh. Ay, kailangan masalok yan. Kailangan masalok yan. Hindi maganda tama. Ay, oh, ayan. Salabi, oh, ayan, oh. Ang ganda po, oh. Uy, ganda, oh. Kanina pa kami dito. Biro mo, sa bago. Sa bagong angler. Galing, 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 galing.
Ay, ba yun?
Galing mo, John.
Wala. Ayan o. Baka makuha lang nito.
Ah, sandali po, sandali, sandali.
Ayan po, laki, mama! <laughs> Galing, galing, galing! Tama, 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 tama na. Mukha lang kita. Oh, galing, galing naman. Ang galing mo, John. Dalawa na. Mamaw yan ah.
Mamaw.
Oh, mamaw. <laughs> Ito po ang huli ng dalawang ito. Ito po nakahuli si Jun Barba. Oh. Ito po.
Malaki, isang maliit ang huli.
Ayan po. Ito naman si Mantoni. Ayan po. Ang galing po. Ang swerte ng dalawang to. Nandun po sila sa Mercury. Niyaya ko po dito.
Kaya pala nagyaya kahit na tanghali na.
May ginalaw, pumunta ho. Ayan, laki po niya. Mamaw na oh. Ayun po yung mga inahin siguro ng ano. Ito po. Ang inahin siguro ng mga fingerlings nandito. Ito po, laki oh. <laughs> Ay, sarap. Ang sarap na. Ayan po, naglibang. Naglibang.
Ulam pa.
May ulam pa ho. Ayan. Ang sarap po talaga. Oh, si Mantoni. Oh. Ma'am Rena! Eto naman po, Jen. Eto, tatay mo, papa mo. Ito, nahuli ang papa mo. Laki oh. Jen! Eto. Sige po, bye-bye po. Thank you po. Thank you. Guys, ito po ang sinasabing tapat-tapat. Ayan po. Talaga itong dalawang to. Kararating lang. Doon nakapwesto sa malayo. Ngayon, ako po ang naiwan dahil umuwi na ako si Papa Ching. Ako naiwan dito. Sabi ko, dito na lang ako pumwesto. Yung pala, sila ang makakahuli no mamaw. Galing.
Hindi pala.
Galing po talaga. Guys, hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. Naglibang po tayo kasama po si Papa Ching. Oh, buenas! At ito naman yung mga bagong dating oh. Kahuli po ng medyo maganda-gandang size, good size na tilapia. Dito po, ito ay yung mga yan. Kaya po guys, hanggang sa muli po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa na inyong pagsubaybay. Maraming maraming po salamat at hindi po kayo nagsasawa sa mga ina-upload natin mga video. Sa mga silent viewers, thank you po. Ito po, kung gusto niyo po maglibang, dito po pwede po. Bye-bye po.